Kaya ito yung simpleng paraan kung paano i-connect ang ating cellphone sa ating Smart T V, especially sa YouTube. Okay, pumunta lang tayo sa settings. At hanapin natin ang link with T V code. Yan, may makikita kayong mga numbers. At pwede na natin kunin yung ating cellphone. At pumunta rin tayo sa YouTube. Okay, papakita ko sa inyo kung paano ito i-link ang ating T V, Smart T V sa ating smartphone. Sa bandang itaas makikita nyo yun. Yan, yan, yan. Pindutin natin yan. Tapos i-copy natin yung numbers. Actually maganda itong ganito dahil parang magiging remote na yung cellphone mo. Hindi mo na kailangan mag-type gamit ang remote control. Pwede mo na siyang magagawa sa mismong cellphone mo. Makapag-search ka ng advance kung ano gusto mong i-search, especially kung nagbi-video okay ka. Okay, okay mo na yan. At makikita mo, connected na. Same na siya. Oh. Ah, di ba? Pati yung commercial, parehas na. Yun, same na sila. Makikita mo parehas na sila nung sa cellphone at saka sa T V, sa ating Smart T V. Pwede ka na mag-search sa inyong cellphone. Maganda itong gamitin especially kung nagbi-video okay kayo. Kasi hindi mo na kailangan manghiram pa ng cellphone o kaya ng remote control. Sa cellphone ka na mismo mag-search. Yan, Flow G. Try natin si Flow G. Ayan na, si Flow G. Ganyan lang kadali kung paano mag-connect ng ating smartphone sa ating Smart T V.
Sana nagustuhan niyo yung video ito. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-subscribe naman, like ang ating video. Maraming salamat sa panonood.